Welcome to my vlog. Ayun oh, nandito kami sa uh, Terminal three Airport. <laughs> Ayan na oh.
Nabilisan namin.
Uwi, uwi na siya. <laughs> Babalik na ng Pilipinas. Oh, ayan, oh, shout out mo Pilipinas.
Happy trip, Tita Telma!
Picture tayo, picture. Punta na kami sa departure Terminal three Airport.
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 Airport. Na kami sa departure. Ayun. Tita, hindi mo ba namimiss ang Canada? <laughs> Uwi ka na talaga. <laughs> Pero naihi muna kami. Ayan, pare, ihi tayo.
Iyan pare. Ayan no?
Maglalakad pa kami sa gawi doon dahil ito U S one departure. Say hi to my vlog. Check-in luggage na si Tita. Uwi na siya ng Pinas. You know.
December ba kayo?
You know.
Uwi na, nanay.
<laughs> Uwi-uwi ka na ba, Tita? <laughs> Sana all makakauwi.
Sana all makakauwi. Pangkain mo na lang ako isaw.
<laughs> Hintayin nyo na si Tita dyan, pauwi na. <laughs>
Bibili ka rin doon ng box. Yeah.
Next year, babalik.
Maglasada ka doon or Shopee na box.
Sana all makakapunta sa Pinas.
Kasi ganun ang ginawa ko, baby. Wala akong dala pabalik ng box. Pero pabalik dito, box ang dinala ko. Yun lang ang hirap sa akin kasi buntis ako na. Tapos magpa-box ako.
Ayaw?
Laging una may bata. Saka diyan, iiwanan siya
Tapos, doon, anong gagawin niya ron?
Alam ko na kung saan kami pipila.
dyan. Tapos may, ano kayo, may pipick up mamaya pag malapit na.
Ako pipick up sa kanya dito.
Uunahin sila lagi, mga bata tsaka.
Yan na, uwi na. Sana all.
Sana, oh.
<laughs> Di bali, <laughs> December naman, nandito naman yung magulang mo.
Hirap umuwi.
<laughs>
Anong next year uwi ba, uwi, uwi, uwi kang Pilipinas? Next year.
Uwi na.
Oh.
Mayroon palang video.
<laughs>
Ay, kala ko picture.
Sabi, may video pala dyan eh.
Ayan na siya, uuwi na.
Uwi na, sana all.
Sana all.
Kailan kaya ako ulit makuwi ng Pilipinas?
Kaya, kami din.
Kaya, sana.
Ayaw mo? Kaming lahat dito gusto gusto namin umuwi. Kami? No. Not yet. Dito kami. Pera. Yun din ma, gusto gusto lang umuwi pero walang pera, dito tayo. Walang pera, okay. Gusto nga umuwi pero walang pera, dito tayo.
Ito, walang pera talaga to.
Ito din, ito kay Hi, Jaden.
Parang yung naiwan dito, lalong yung, lalong walang pera eh.
Hi, Austin.
Na siya, ayan, tita.
Balik ka next year ha.
Next year.
Thank you.
Summer dapat, summer.
Balik ka next year.
Bye,
Aww. Bye-bye, tita. See you next year.
Bye-bye, ingat kayo. Good. She has one. Put it here.
Just hold, ma.
Thank you.
Bye, ma. Ingat.
Ingat po, ingat. Oh, bye-bye na. <laughs> Bye-bye na.
Yan o.
Oh, hiwa-hiwalay na kami rito.
Hiwalay na kami. Ganun din eh.
Bye-bye, you know.
Ah.
So,
Ay, magagigit ka.
so hanggang dito na lang.
Hindi na naka...
Nayayatid na sa loob kasi naka-wheelchair si tita.
Makita.
So, punta kami ngayon ng, saan tayo punta? Sa kaibigan ni Pa Russell.
Ilang, ilang minuto, ilang minuto sa Scarborough?
Doon kami tatambay.
Ilang minuto doon sa Scarborough?
Mga thirty minutes.
thirty minutes? Ah, ihi muna tayo.
Iihi muna tayo.
<laughs> Mahirap na pare.
Doon na tayo mihi uli sa pinag-ihian natin, pare.
Oo, hindi.
Yeah.
Teka lang, baka.
You know. Sexy nun, no?
Sana all sex.
We are going back home in the Kingston.
No, Scarborough.
<laughs> Not in, not in the Philippines. Pag pinalad, pag pinalad next, next year.
Eh.
Ano, pag, pag pinalad next year.
Ihi na lang, eh, thirty minutes, baka...
Ha?
Pag pinalad next year tayo uwi.
Yeah. Pag,
Wala naman kami dyan, kuya.
Ayun o.
pag, pag nabenta yung lupa mo, <laughs> mamasyal tayo sa Boracay.
Meron dyan, oh. Dito walang sobre dito.
<laughs>
Yeah.
Oo,
Ibuburakay mo ako.
Buburakay kita. Burat kayo.
Buburakay.
<laughs>
Saan ba tayo nag-C R kanina?
Doon, doon sa parking area, you know.
Hanggang ano yan? Tayong dalawa na naman ulit, ano? Puntahan natin sa Scarborough.
Scarborough.
yeah.
Sunong-sunong ng dagat.
<coughs>
May pera ba?
Kaya yan, si Connie pa. Dahil pera niya.
Sabi niya kanina, ay, pwede pala ako nagawa na. Pwede pala ako umuwi ng Pilipinas kasi three months yung ano ko, yung pag-alis ko sa Pilipinas. Iwan mo ko! <laughs>
Bilis, ano?
Ikaw na lang magbigay sa mga bata mamaya. Hindi, ko, bigay mo kay Michael, ma. Bigay mo kay ganun. Magbayad ka ba?
Para diretso. Eh, ano, balik kami sa sa parking area kung saan namin pinark si Snow White.
Bento na kami.
Snow White.
Nandito na. <laughs> Ang galing, ang bilis.
Right.
Magic!
The magic.
It's a magic!
So, asan na yung address?
Ay no, kitang-kita na kaagad. Oh.
Ayun o. Filipino.
Mga karon.
Wow, ikaw ang may susi.
Sakayan na.
Wala bang ano? Giljang?
Ayan na.
Scarborough, here we go.
Pinasa ko yung, yung address card sa'yo.
Oh.
Hello, nandito kami sa kay, kay
Chosen!
Hello.
pare Russell's friend.
May extra, oh.
Ayan.
Extra nakapula.
Putang ina niyo.
<laughs>
<laughs> Oh my God!
Ayan, bali, uh, dito kami natulog kagabi. Hindi ko na na-vlog mga karon.
Parang yaya niyo lang ako. Oh.
Tapos, um, pumunta na kami sa Asian store ngayon.
Yaya daw na, <laughs> oh, nakapula. No, Bon Mills.
Bon Mills, ano yun?
Titingnan namin yung mall, yung outlet.
Outlet.
Yeah. Pero walang shopping.
Outlet ng outlet ng Jollibee.
Where?
Sabi mo lang yan.
Titingnan.
Outlet ng Nike.
We will see about that.
Wala raw shopping. We'll see. <laughs> Okay mga karon, samahan niyo.
Kung may ten dollar ko.
Subscribe to my YouTube channel, RonTv Pangan. <laughs> Ayan, napunta na kami ng outlet.
Ito yung gusto kong ilagay dito.
Oh, John Hing.
Our Premium Food Mart.
Our Premium Food Mart, Asian Store. Mimili muna kami para hindi na pumunta ng John Hing.
Sabi niya sa Bon Mills, fifteen minutes, one.
Yun, mimili. You know.
Fifty-five.
Give me some, ma'am.
Nakapag-grocery ako.
Give me some mix. Dapat?
Beep, beep. Chugga, chugga, beep.
Ay, ma'am, sa ayos mo na yung fresh na yan. Welcome to Canada.
<laughs> Welcome to Canada.
Ada
Q?
Super cute.
Ano itong pwedeng gawing kwan?
Yeah, can you cut it like for curry, like like that? Thank you. Shopping. Ba't di mo pinakat? Hindi eh. Pa ay ano? Bakit? Tada! Marami ka pang kuros ah. Kunti na lang. O, bili na.
Shrimp. Busy busy oh. Sa pinamili oh.
Ay.
Pag ganyan pa kaya niya.
Tapos na rin nag-shopping mga karon.
Ah.
Ayan.
Anong shopping? Nag-grocery ka mo, pare.
Nag-grocery pala.
Nag-grocery.
Magsha-shopping pa lang. Ayan.
Nagpakulay nga ako ng ano.
Okay.
Ano, buhok?
Ano, pinakulayan niya yung balbas niya. O talagang ganyan yung kulay niya. Yung sa left natin.
Pinakulayan yan?
Focus mo yung ano, pare.
Ayun oh.
You know, Nike. Hamo? Ay, Marshall pala. Ito pala yung Nike.
Nike. Ayun oh.
Kulay-kulay.
Dito kami sa outlet ng Nike. Titingin kami ng mga uh, sapatos. Sa loob ng oh, welcome to Bo, Bo, Bohan Malls.
Yung G two niya, nagtest ulit ng G two. Ah, si Missus, expire na yung G two niya.
Yeah.
Nag nagsampu ulit ng G two.
Ayaw magpulit ng Nike.
Ay.
Ayun oh.
Ay, dito ba?
Comment down below mga karon kung okay na itong Jordan na ito.
Tingin pa pare, baka.
The one.
Yung sapatos!
Oo.
Oh, gusto ko yan. Asa.
<laughs>
Pwede natin.
Hi, andito kami sa Nike ngayon. Naghihintay kami ng magbabayad. Binayaran nila yung bra namin. <laughs> Ooh, nakalibre kami ng bra. Pero ewan ko, kay Connie libre yon. Pero ewan ko yung sa akin. <laughs> Alam mo, oh.
Libre na yun. Kasi isa lang naman eh. Magkano lang.
Okay, hopefully, bayaran niya. Alam mo naman ang darling ko. He always tell, mas malaki naman yung sahod mo. <laughs> Ang ganda na ano, no? Oh,
Zero six. One.
Yun, gano'n.
Na sila, oh.
Lamiya ngayon na ano. Okay, yung, yung recontract. Kasi
Kami, punta po na kami ng Jollibee. Magte-take out kami.
Kakain din tayo ah!
Kakain na rin kami. Papakain daw sila <laughs> sa driver. <laughs> B, Jollibee. Yeah, you know. Kakain sa Jollibee. Oh, oh, diba? Oh. Alright.
Ano gusto mo kainin?
Chicken Joy.
Dalawang two-piece ka ba?
Oh, ayan, oh, kain muna kami. Uwi na kami, driving na. And maraming salamat sa pagsama. Uwian na. Tapos na po kami. Ayan, pauwi na kami ng Napanee and Kingston.
Pauwi na kami.
Alright.
So, carry ba ng gas?
Maraming maraming salamat sa pagsama mga karon.
Kalahati.
Bye-bye. I love you all.
Carry yan. One and a half hour na lang.
God bless everyone.
Yeah.